Alamin natin ang pulso ng bayan sa isyu nga po ng resort na itinayo po sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol na pumutok kamakailan lamang. Ano kayang masasabi ng ating mga kababayan dyan? Panoorin po natin ito.
Hindi ko masyadong alam what could be the plans or what would be the next steps. Kasi parang kung sisirain or gigibain yon, I think at the very least now, let's just support that. Okay, parang hindi niya deserve na magkaroon pa ng mabalik or kumita pa yung resort na yon. And then second point is, I hope na there are restoration plans na maayos.
Suportado ko yung pagpapagiba nun or pagtanggal nun in preference kasi ito nga po ay national resources. At the same time, yun nga po, kinakailangan kasi meron tayong malinaw na guidelines, paano sila nag-come up doon, at the same time, paano siya mare-resolve. So it's more on the call sa ating national government agency as well as dun sa mga tao, community people na nasa Bohol, para nang sa ganun, sama-sama po silang mag-come up with the solutions.
Approve po ako kung tatanggalin po iyon kasi hindi naman po siya kaaya-ayang pagkakitaan since it's natural resources nga po. Kung tourist destination po siya, sana leave it as it is na Chocolate Hills lang po yung titignan ng mga tourists, ganyan.
O kayo, pabor ba kayong gibain yung mga structure na naitayo doon na dapat talaga hindi naitayo in the first place?
Naman. Oo.
Well, on a personal note, I would say na dapat talaga tanggalin ito.
Mm.
Bukod syempre sa kailangan mapakita natin naturalness ng mismong Chocolate Hills na marami pa tayong mga kababayan ang hindi pa nakakita nito at nais mabisita. At syempre, isa to sa mga pinagmamalaki nating usapin ng turismo dito sa Pilipinas na talagang maraming, oo,
World Heritage Site.
Oo, eh.
maraming mga foreigners ang pupunta rito at alam natin na malaki talaga ang pwede maging ambag ng usapin ng turismo sa ekonomiya ng Pilipinas. Kung makakadagdag po yan, ay hindi po maganda tignan.
Ayun.
Oo.
Well, maging lesson na po ito sa ating lahat, ano? Halimbawang ikaw ay Pilipino, naninirahan ka sa lugar kung merong isang World Heritage Site o magandang tourism destination, eh huwag niyo pong pabayaan. May cellphone na tayo ngayon. Pwede natin i-report yan. Kita niyo to ngayon. Lumabas sa social media. Eh di, nalaman natin lahat. Naalog ngayon ng mga kinauukulan para bigyan ng pansin ito.
Oh, well, para sa akin dapat alisin yon, tapos dapat yung nagkabit nun, sila ang magbalik dun sa dating itsura nun.
Ang ganda, no?
Magtatanim, oh, kailangan nila taniman ulit kung ano man
Papaano yun?
Yung nag-approve, yung mga pumayag, kasi may permit naman eh, yung kaawa-awang may-ari, ang alam niya, tama yung ginagawa niya, Yung mga nag-approve na hindi naman pala dapat bigyan ng approval yung ganong permit.
yung nasira nila. Lahat sila. O, lahat na sila.
<laughs>
Well, currently naman may mga na pumupunta na doon sa Bohol para i-check at magsagawa ng investigasyon.
DILG Task Force, oo.
Oo, DILG Task Force, para talagang matunto natin paano ba naitayo yan, na dapat wala talaga yan dahil protected area yan eh.
Yun na nga.
Paborito pa man din ni Noel yung mga tarsier doon.
<laughs> Hindi naman.
Oo.
Alam mo, first time ko, ang tagal na ng panahon nakapunta ko ng Bohol at nakita ko yung Chocolate Hills na yon.
Ang ganda ng chocolate.
Super ganda. So, nung nabalitaan ko yon, I was so broken-hearted. Broken-hearted?
Broken hearted.
Kasi
<laughs> Oo,
Paano kung,
mahal mo ang
Oo.
mahal ko. Yes,
Pilipinas.
ayan, mahirap mag-move on pag ganyan.
mahal. Mahal ko.
Na-anxiety ka, gano'n?
Mahal mo ang Pilipinas.
Ayun.
Oo.
So, kung ako naman,
Namumula nga si Noel ngayon eh. Nararamdaman ko yung pagka-broken hearted mo ngayon.
hindi. Kung ako naman yung tatanungin, ano na, hayaan na lang natin yon. Kung may batas, yun ang sundin. Kung ipapatanggalin, tanggalin, na naayon sa batas.
Yan.
Pero doon ako natatakot sa pag sinabi mo kasing batas. Parang kumbaga, nung binuo yun, ba't hindi nakita yung batas? Dahil lang may celebrity na kumuha ng picture, bigla all of a sudden, nag-viral na at nakapunta na ngayon sa mga kinauukulan. So parang dapat yata maglagay ng pressure ang mga taong bayan.
Yun lang.
Yun, taong bayan talaga.
Oo, dahil tayo magbabantay niyan.
Kayo yung nakatira dyan eh.
Oo.
Halimbawa yung Boracay, kinailangan pang isailalim sa rehabilitation. Pero kung kayong mga taga-Aklan, eh noon pa inire-report nyo na ito para hindi na naabuso ng mga commercial, mga pribadong kumpanya, eh hindi na kinailangan pang sumailalim sa
Yes.
Pero hindi rin natin alam, Audrey, kasi pwede kasing naghihimutok na sila sa social media, pero wala naman silang followers.
rehabilitation.
Na kinailangan talaga isang celebrity ang gumawa para marinig ng mga
Ah, ganun ba yun?
O, di ba?
kinauukulan.
Ginawan pa ng same day edit.
Diba?
Okay, ginawan pa ng AVP ang resort na yan.
Kaya nga.
Oh, di ba?
Nakakaloka naman.
Eh, dapat makita natin talaga yung mismong Chocolate Hills na nandun. Meron nga meme ngayon trending, isang tarsier na parang nagulat siya.
Mm.
Oh, talaga mapapaganong ka eh.
Gumanon siya,
Ano nangyari?
Yung sa pera, meron din.
oo. O, di ba? Yun din, palitan na daw yung Bohol dun sa pera sa likod
Oo.
Correct.
Lagyan na ng resort.
at lagyan na ng swimming pool.
Eh, edit.
Oo.
Mm.